So, ayun. <clears throat> Mic test, mic test. Ewan ko, nakikita nyo ako. Nag-mic tayo kasi para mas marinig nyo ako yung boses ko at walang background noise. At ang gagawin natin ngayon, basic maintenance ng motor natin, ano? Ang punas. Punas maintenance. Basic maintenance. Hashtag punas maintenance, ano? Punasan natin si kabayo. Tinanggal ko na yung mic. Ang iksi kasi. So, gagamit tayo ng Magic Gatas from Pops. <laughs> Medyo madilim na rin kasi hapon na, alas 5 na. So, yun, umpisahan na natin ang pagpupunas kay kabayo. Gamit Magic Gatas with combination of microfiber towel. Medyo maalikabok na rin kasi siya. So, bago natin gamitin ito, make sure lang natin wala nang mga alikabok. So, punas-punasan natin ng ibang pamunas. Okay, let's go! Ang pinakauna natin pupunasan is yung mga part na medyo natatalsikan ng putik. Dito, dito, saka dito sa likod ng gulong. Hindi natin siya pupunasan, ano? And pupunas-pupunas natin is medyo marumi basahan. Pantanggal lang ng mga putik-putik at ano. Alikabok. Then, saka tayo puproceed sa pagpupunas dito sa mga part na to na malinis naman, na may alikabok lang. Alright? Let's go! At ayun, alright na. Tapos na natin punasan yung madat punasan. Ngayon, proceed naman tayo sa pagpupunas sa mga basic alikabok na dinadapuan sa motor. Ha? Tara! Well, sa part na ito, gagamit tayo yung pangbasahan. Ito yung pantanggal ng alikabok natin bago natin gamitin yung pang-polish. Para lang hindi kumapit doon sa tuwalya na yun yung mga alikabok. At least dito kakapit siya. Tara. At ayun, tapos ko na siyang pagpagan. Punasan naman natin ngayon. Okay.
Alright, tapos na. Ngayon, proceed na tayo sa final. Ang pagpupunas ng gamit ang Magic Gatas. At ngayon, na-spray na natin siya. Punasan na natin. Alright. Tapos na natin punasan. At ngayon, tatry ko naman punasan tong gilid ng gulong. Para mukhang bago. Para dito, gagamit tayo ng ibang tuwalya. Ito. Ang dumi ah. Finishing. Alright. Tapos na.